Today's episode mga brad. Ito. Tingnan niyo yung today's episode mga brad. Naisipan ko na siyang simulan. So ngayon nilinisan ko lang naman itong frame na to brad. So yung frame natin. Ayan. So ito brad yung frame natin ngayon. Pero nasukat ko na siya dati. 29 na frame to. Medium yung sukat. Hindi siya naka internal cabling. Tapos yung brand ng frame is Voyager. Naka ano na pala siya. Naka disc brake. So ngayon, ang vlog ko ngayon is tatanggalin ko yung pintura nito. Gamit ito. Stripsol, generic brand na brush sa liha, 600 tapos 1,000. Siyempre, lagayan ng paint stripper. So start na tayo brad. After brad ng ilang minuto, tingnan nyo na yung pintura na unti-unting natatanggal na brad. Ayan. Ayan. So hindi tayo brad gagamit ng kutsilyo kasi alloy kasi yung frame natin. Gamit tayo ng ginagamit na tela. Kitams. Kitams mo brad.
Ito brad, oh, gamit tayo ng panglinis sa kaldero. Pwede naman ito. So, yan yung result brad, oh. Hindi siya nasusugat. Pag kutsilyo yung ginamit natin, sugat talaga siya. Kaya iniingatan natin brad yung frame natin na malinis. Ito lang yung gagamitin nyo, panglinis sa kaldero. At ngayon mga brad, di ko na siya nagawa nung nakaraang araw. Ngayon ko lang siya ipagpapatuloy. So gagamitin na natin brad yung dalawang liha, which is yung 600 tapos yung 1000 grit. So top yung waterproof paper kasi may nabibili din ng mga hindi waterproof. Madali siyang malusaw. Hindi siya kaya tumagal sa pagliha na may kasamang Kaya mga brad, di recommended yung kutsilyo sa pagtanggal ng pintura sa aluminium na frame kasi magkakanda sugat-sugat siya. Kaya ito ang mga recommend ko sa inyo, yung panglinis sa kaldero. Kaya walang nangyari dito sa frame, malinis talaga. So yan brad, tapos na yung paglinis natin sa frame. Hugasan na lang natin siya ng tubig.
Linisan ko lang yung part na medyo madumi ito brad. Tapos ngayon, papatuyuin ko na lang siya brad. Oh, siya nga pala brad yung mga frame na mismong na-stock. Ito yung ginagawa ko pag sobrang tigas ng tubo sa pagbaklas. Share ko lang mga brad. May mga used oil tayo brad. Nilalagay ko lang dito. So yan yung alternative way para matanggal yung tubo. So di ka nagagamit ng yung acetylene ba? Kasi wala naman ako nun eh. At syempre, gawin nyo siya sa safety place na di kayo makakasunog. Pero kung wala talaga, huwag nyo nang gawin. Baka doon pa tayo magsimula ng sunog. So after brad natin mabagay yung na baklas na siya. Ito. Yan. Mainit pa siya brad. So yan lang yung ginawa ko para mabaklas yung seat post natin na hindi masyadong magastos. So balik na tayo dito brad sa main vlog natin. So ito na yung frame natin brad. Smooth na siya. So yan. Nalinis na. Yan yung mga tinanggalan natin brad oh. Makita mo na yung pinagweldingan. Yan. Malinis na brad. Napakalinis na brad. So ito yung sinasabi kong Di makapokus yung camera. Basta ito brad yung ano niya. Ayan. Natamaan natin ito ng bakal kaya ganito. Tapos yan, smooth na siya brad. So ito din yung thread niya. Okay naman. Tapos ito yung kabila mga brad. So yung issue talaga ito dati, yung BB. So pinatanggal natin siya sa marunong talaga. Yung mekaniko din dito sa amin ng bike, nagawa niya ng paraan. So sana brad na may natutunan kayo ngayon at natapos yung video. So kita-kits na lang sa susunod na video. Peace mga brad.